Humingi ng paumanhin ang pamunuan ng S M Megamall kaugnay sa isang insidente kung saan nakuna ng video ang isang guard ng mall na nagpapaalis ng isang batang babae na nagtitinda ng sampagita. Sa isang video na viral ngayon sa social media, makikita ang pinapaalis ng gwardiya ang isang batang babae na nakasuot ng uniforme at nagtitinda ng sampagita sa labas ng mall. Sa video, makikita na nagtalo ang dalawa kung saan inagaw at sinira ng gwardiya ang tindang sampagita ng bata. Unang hinampas ng bata ang gwardiya na kalaunan ay gumanti rin ng paninipa. Sa pahayag na nilabas ng S M Megamall, sinabi nito na nakikipag-ugnayan na sila sa security agency ng nasabing Sekyu upang makapagsagawa ng investigasyon. Anila, ang nasabing guard ay tinanggal na rin sa serbisyo at hindi napapayagan pang muli na mag-duty sa nasabing mall. Kinundena naman ng mall ang pangyayari at giniit na suportado nila ang inclusivity para sa lahat ng tao.